Sa likod ng bawat maingat na binibitawang salita, sa likod ng bawat balitang ating napapakinggan, ay ang mga batang may lakas ng loob at dedikasyon na ihatid ang katotohanan. Ito ay kwento ng radio broadcasting team ng Bartolome Sangalang National High School, ang tinig ng kabataan. Itinatag ang radio broadcasting team ng Bartolome Sangalang National High School upang maging plataporma ng mga mag-aaral sa pagpapahayag ng kanilang saloobin, talento at husay. Mula sa simpleng ideya, naging inspirasyon ito para sa maraming kabataan na nangangarap maging bahagi ng larangan ng media at pamamahayag.
Wala po talagang idea sa radio broad. Then, sabi niya po kulang sila kaya yun. Pinag-try niya po ako.
Hindi biro ang maging bahagi ng radio broadcasting team. Nagsisimula ang proseso sa brainstorming ng mga ideya, mula sa headline ng balita, feature stories, hanggang sa pagbuo ng mga script. Lahat ay dumadaan sa masusing pagsasanay upang masiguro ang kalidad ng balita.
Script. Um, lalo na kapag nag-iisip ng headline, teasers, and lead-in.
Tatlo na yan kay Luisa. Bago yan.
Kasi po wala kaming ibang words na maisip. Nauulit-ulit namin. <laughs> Nauulit-ulit namin yung verbs na nagagamit na sa ibang paragraphs. So, yun.
Thank you po. Ah, kung tatanungin ako kung masaya, oo naman, sobrang saya. Kasi nga, syempre, hindi lang isa yung tinuturuan mo. Doble, doble, doble yung tinuturuan. Tsaka, iba yung experience kasi maraming natututuhan. Yan lang.
Hindi lamang bilang boses ng balita, kundi inspirasyon ng pagbabago.